So ayan, hello mga kebaklus. Oh, ayan, nandito po tayo ngayon sa tabing dagat para kwan guys, inti agbat boteng. naugot so inti agbat boteng iti si da guys, agala kay kilo lo det ako na da guys. Oh, kasi lang tagala kay lo lo det. E. Ayan. Makita yo dayta ni. Mm. Ayan, lulu -lu dit. oh, may isa na tayong nakuha. Magkiskis lang ng banga, bato-bato. Kiskis pa more, kiskis pa more. Ayan, kasta, tagalat yung lulu dit ka nun mm. kis kiskis ka lang dito bato. Rumuar dan ton. Mm. Bilang kay 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Then, punta na naman tayo sa ibang sulok ng mundo. Ito yung mane, eh. kiss-kiss tayo man dito yun Ayan, kiss-kiss, kiss-kiss Guys, may nakuha na naman tayong isa Ayan, dalawa na oh nadama may sun, guys. Ayan, loot, Oh, So, ayan na nga, guys. Kauwi lang po natin. Hmm, nagit-nagit yung niya. Oh. Kulot. Ang tawag dito, guys. Ayan, kulot. Tapos, may nakuha akong or jeans. Ayan, or jeans. Um, dati mo dati aragan apo ah, ni oh nagitoy dagiti na pong kinala ayan aragan um, ni na